Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong pagninilay ngayon sa ikatlong linggo sa panahon ng pagkabuhay ng ating Panginoon Jesucristo. Minsan pa nating nakita sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas kung papaanong sa gitna ng pag-uusap-usap ng mga alagad ni Jesus, kung papaanong si, siya ay na, mm, nakilala sa paghahati-hati ng tinapay, si Jesus ay biglang pumaroon sa kanilang kinaroroonan at sinabing, sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you. No? Kalimitang sinasabi sa atin sa misa, um, halimbawa, uh, sumainyo ang kapayapaan at sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. At anong sinasabi natin sa isa't isa? Peace be with you. Kung minsan nga, matik na lang eh. Peace, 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 peace. No? Sana hindi po ganon, sapagkat alam natin na ang kapayapaan ay isang mahalagang bagay para sa bawat tao. No? Alam ito ng mga taong may maraming mga pinagdaanan sa buhay na kalimitan ang hinahanap ay tinatawag na peace of mind, kapanatagan ng loob, no? At ang pinakamakapagbibigay sa atin ng kapayapaan ay ang ating Panginoon Jesucristo, prinsipe ng kapayapaan. Pero ito yung kapayapaan na hindi ibig sabihin yung kapayapaan ng parang panglibingan. Hindi po. Ang kapayapaang iniaalok ni Jesus ay isang kapayapaan na bunga ng pakikipag uh, ugnay sa ating sarili. Sapagkat alam natin na tayong mga tao ay paminsan-minsan o minsan malimit, no, na may mga kinakaharap na mga alalahanin sa buhay, kinaiestresan, no? Um, kinababagabagan, no? Uh, ano ang nakakapagpa-stress sa iyo ngayon, no? Isip po muna tayo. Ano nga po ba yung mga bagay na laging nasa ating isip, lagi ating nasa puso, no? Hindi naman ibig sabihin na hindi tayo kailanman nakakapag, nakaramdam ng stress o agam-agam o duda, pag-aalinlangan. Normal yan sa ating mga tao. Ngunit ang sinasabi ng ating Panginoon, sapagkat ramdam niya, kita niya, talos niya na yung kanyang mga alagad ay may mga dinadala sa kanilang damdamin, sa kanilang loob. Ang sabi niya sa kanila, Tingnan ninyo ang aking kamay at paa. Ako nga ito. Magandang tingnan natin at usisain kapag tayo ba'y nai-stress. Tayo ba'y tumitingin kay Jesus? Kapag tayo'y naguguluhan, ano ang papel niya sa buhay natin? Siyempre, kalimitan may mga dapat tayong ayusin tayo mismo sa ating sarili, no? O di kaya kinakailangan natin pakinggan, kailangan natin iproseso, no? Ngunit sana hindi nawawala sa ating abot tanaw o horizon si Jesus. No? Sapagkat si Jesus tayo, kilalang kilala niya tayo. Higit niya tayong kilalang di hamak kaysa sa ating mga sarili. Kuminsan nakakagulat sabihin ito, ngunit ito po ang totoo. Kaya magandang tingnan natin ngayong panahon ng pagkabuhay, ano ba ang kinai-stressan ko? Ano ang papel ni Jesus sa aking maghapon, sa aking mga ginagawa, sa aking schedule? Pagpalain tayo ng Diyos.